Oh, binuksan namin yung oil cooler. Wala naman pala rito. Oh, natanggal na yung injection pump.
Kuman nga pa.
Tignan mo nga yung oil cooler. Wala, walang bitak. Oh, wala. Kung bitak yan, dapat tubig yan. Yun ang daanan ng langis. Oh, tingnan mo nga. Yan. Ah, baka yung gasket. At tinignan nyo sana bago nyo tinanggal yan. Kung saan nanggaling yung langis. Ano pang posibilidad yon doon sa injection pump? Tubo ito ya. Hmm. Kaya yan. <clears throat> Ito. Ikot. Ang cause nito ay over R P M at saka kulang yung langis. Hindi niya kayang supplyan. Kung kulang yung langis tapos over R P M, kasi ito biglang pumakat yung paahon eh. Yung naka primera, segunda na sagad-sagad yung R P M. Oh, nung binuksan namin, kakaunting langis. Kaya ito ang mm, payo sa mga biyahero. Huwag kayong magkampante na porque nung nag-check up kayo, paalis ay kompleto naman, okay naman yung langis. Ito ang sanhi, sanhi nito ay biglang may tumagas na langis. Ewan namin kung saan nanggaling. Eh, parang dito yata sa dito yata sa oil cooler. Yan, hindi napansin ng driver. Kaya nung paahon na sila, ayan. Hmm. Kaya tandaan ninyo, lalong lalo na kung long distance ang travel ninyo, may ahonin, laging mag-check up. Huwag magkampante na porke nung bago kayo umalis ay okay naman yung level ng langis. Hmm. Ito, nakita namin yung cause nito kaya kumatok ay may tumagas na langis. Parang dito yata sa kan, may lumuwag yata, parang dito yata sa yung tubig yan eh. Sa oil cooler. Dito, dito nang galing, hindi, ang lakas. Ang tumulo.
Siniro kasi siniro ko ayan pag na.
Hmm. Check mo, baka dyan nanggaling yung
No da singaw na to, ito yan.
wala.
Awan.
Oh, walang singaw.
Sigarilyo ka.
Hindi, malakas.
Ano pigsa dyan?
Hmm.
Baka dama ito ka.
Gasam, upat nga galon.
Gamin na ko, nabasbasa ko mga mga tao.
Hmm. Oh, at ito na, naisalpak na. Nabuo na, pero hanggang ngayon, hinahanap pa, namin, pa rin namin kung nasaan yung crack.
Ito, ngayon lang namin nakita yung uh, cause kung saan nanggaling yung tagas ng langis.
Nasaan na yung paano yung crack?
Crack, crack ito, crack sa filter.
Tingnan ko nga. Okay.
Holder ng filter.
Tindahan nila. Yun. Tingnan ko nga. Ay, nandito pala nanggaling, oh. Buti lang, nandito si Chip. Oh, saan na yun?
Kaya lang. Kaya dito yung lang. Kaya dito.
Ayun.
Ta ta ta.
Mayroon pala ditong crack na maliit. Hindi na, hindi, hindi mo mapapansin, oh. Yun, dito, hindi mapapansin, oh. Andiyan, may crack dito. Yan, oh. Yan, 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 yan. Yun, oh. Yan. Kaya kung bibirit yung makina, saka lang sa sisirit ng ano, langis. Yan. Yan, kumatok. Yan, ipapalit natin yung double ano na, double filter ito na. Palit natin. Modelo.